Uy! Hmm? Sigurado ka ba na nandito yun? Oo. Uh, dito Teka. yung laging tumatambay. Te ano, sa saan nga pala si Kuya Mario at si Kuya Luigi? Hindi na ba sila babalik dito? Hindi na. Pinaway ko na sila. Tapos na yung duty nila, di ba? Tsaka kakausapin lang naman natin si Oliver. Saktong-sakto pala. Bakit? Ako na lang muna yung bodyguard no? Oh. Boy, hindi ko naman kailangan ng bodyguard eh. Ako nga dapat nagbabantay sa mga tao. Hindi yung ako yung binabantayan. Pero di ba nga, sabi mo, nandiyan ka sa akin, di ba? Mm. Hindi tama ta, boy. Iuuntog ko lang sila dito sa masakas ko! Di diba, dapat na ganun? Mm, mm. mm. Ay! Ah. Oh, ayan na, boy. Sabi ko na nga ba, dito yan. tambo Rambo! Ano naging stalker, ha? Stalker ako ng mga tao na sa At nananakit ng babae na katulad mo. Ano sinasabi mo? Alam mong sinasabi ko, ikaw ang nanakit kay Aileen. Parang kanina lang stalker ka. Ano ngayon, chismoso ka rin? Bilang kapitan ng barangay na to, kailangan mo panagutan ng ginawa mo sa kanya. Napaki-alamero ka rin ha! Ramboy! Sige dito! Tandaan mo sa sabihin ko ha! Kapag naging mayor si Lolo, handa handa ka na! Dahil ikaw ang una kong di-dismatch ayun! Ikaw din! Ikaw ang pangalawa! Hmm? Nakakasaka ha! Uh -huh. Oo! Oh. Nakakasaka! ako kasukat ko! Tayo magsuntukan! Ba't ka nasusuntukin, ha? Ang Tabah taba-taba mo, eh! Kainin mo tong bola! Angas mo! Bata! Ikaw na naman! Ano, wala kang kadala-dala, ha? O oh, bakit? Manunuto ka na naman ng barel? O oh, sige, gawin mo! Ako sinasabi ko sa'yo, Oliver. Pag-iimas ka na ng rehas. Punti na lang! Pigilan niyo! Pigilan niyo ako! Pigilan niyo ako! Huh? Pigilan niyo ako! Ha? Ano pigil sa akin? Pulak pulak. Kau nak pergi pergi